Okay, Nissan Sentra. Ito yung kinabitan ko ng auxiliary light. Pinalitan ko siya ng Sinolin. Ayan, ito yon. Parehas na rin ko siya pinalitan. Isang set. Tapos ito yung luma niya. Labo na. Ayan. Tapos, doon sa mga nagre-request na kung saan ko dinaan yung wire, pakita ko sa inyo. Ayan, mula dito sa relay, yan yung diyan ko pinadaan yon. Yan. Tapos paikot dito sa ilalim nito. Tapos ay papunta dito. Ayan, ayan yung wire ko na pinadaanan. Tapos papunta dito. Yan, diyan ko nilusot yun. Tapos yan, dinukot ko yan dito sa ilalim. Tanggalin nyo lang tong fender uh, cover na ito. Tapos, buksan nyo yung pinto. Tapos ay dito ko pinadaan yun, pinalusot. Yan, nakita nyo, meron ditong butas. Yan, dyan sa part na yan. Pagka nakita nyo yun, doon nyo na ilusot yan. Yan kasi merong rubber, ay nung pinaglusutan ko ay nawala na, hindi ko na alam kung saan, kung saan napapunta. Pero yan, dyan nyo padadaanin yan. Tapos yan ay diretso na dito sa ilalim. Makikita nyo yun. Ah, saan ba yun? Ayan, ito, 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 ito. Yan, ito yung wire na yon. Diretso yun doon sa ano. Ay, hindi pala, ito palang isa. Basta, ito, ito. Yan, itong wire na to. Yan, ito yon. Yan, yan yung wire ko na pinalusot. Galing doon sa butas na yon. Okay? Hindi ako pinalusot yan. Tapos ito yung mga switch na ginamit ko. Tatlo. Yan. Doon ko pinadaan yan. Sa butas na yan. Tapos ay baklasin nyo itong fender line sa ilalim. Tapos mula dito, yan, diyan ko pinalusot yun. Yan, daan dito, tapos dito sa ilalim. Yan, dyan sa ilalim na yan. Diyan ko pinadaan yung wire niyan, nitong Nissan Sentra na ito, na kinabitan ko ng auxiliary light. Okay. Yan. Pinalitan ko na lang siya ng bago. Sinolin naman ang brand. Okay, check natin yung liwanag niya. Park light. Tapos switch. Sa switch natin. Yan. Yan yung dilaw. Saan pa nga ba? Yan yung puti. Ito yung dilaw. Yan yung high beam.
Yan. Buhayin natin yung dilaw. Buhayin na natin lahat para kita. Yan. Buhay na lahat yan, yung dilaw. Yan. Patayin natin. Tapos ay pagla, uh, testingin natin yung ano, high beam. Nakasama din yan sa high beam. Ayan. Okay. So yun. Doon ko pinadaan yung wiring yan. Itong Nissan Sentra. Ayan o. Ito yung wirings niyan. Dumaan dito. Doon sa relay. Ayan. Tapos dito. Okay? Ayan.